It doesn't mean that I'm crazy. It doesn't mean that I'm crazy. It doesn't mean
Po, ito naman papasukin namin para ipagpatuloy ang aming pagkandak ng Rapido Kalye Survey sa pagka-mayor ng Manila.
Ito na po mga kaibigan, mga kauragon. Diretso na po kami sa aming Kalye Survey Rapido.
Ito po, maghanap na po kami ngayon ng mga interview.
ito si Kuya, Kuya, Kuya. Ito bro, ito si Kuya. Huwag natin palampasin ito.
Ayan, ah, kaya maghanap lang po kami.
Kuya, mawalang galang na sa iyo. Ano? Ako si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel TV.
At La Swerte TV, kuya.
Okay, ito po, nagpakilala na kami. Ngayon kuya, dito sa anim na maglaban-laban, sino ang iyong napupusuan dito?
Wala, solid ako, Isko.
Isko, okay.
Isko, thank you po kuya.
Hindi, isa, bro, tanungin natin isa lang. Total, nasimula pa lang naman ito.
Oo.
Bakit naman si Isko, sir?
Na maganda kasi lumuwag yung Quiapo sa kanya eh.
Basta na napusuan, oo. Okay. Thank you po, kuya.
Okay, thank you, thank you, thank you.
Dito tayo.
Kuya, yung kasama ko sila sa TV, ah.
La Swerte po.
Oo, okay, sige. Dito tayo. Ito na, rapido na talaga ito.
Ayan. Ito, ito.
Ate, dito sa anim na maglalaban-laban. Ayaw ni ate, busy, busy, busy.
Busy raw si ate. Thank you ate.
Ito, ito.
Ate, palambing lang po naman kami.
Ate, palambing lang po. Si- Dito po sa anim na maglalaban-laban, pagka mayor, sino po napupusuan?
Palambing lang po. Ayan. Isko, kayo po ate.
Isko Moreno. Ikaw ate, sino po?
Kami butante dito.
Hindi butante, hindi butante dito.
Hindi po ate, dalawa lang isko. Ah, kaya kayo po.
Okay, okay. Kuya, kayo po.
Baka, ito, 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 ito.
Butante ba kayo ng ano, ng ano? O, sino, sino?
Sino kayo dyan kuya?
Isko? O, dito, dito.
Isko. Oh, Isko.
Sa anim po maglalaban-laban.
Ay, ikaw ate. Isko. Ikaw kuya.
Hindi ka nagsabi ko ate.
Ay, ate. Isko rin.
Isko, ikaw ate.
Ano, B, ano? SB ba?
Isko ka rin ate?
SB? Hindi, hindi sa butante daw bro. Pero ito,
Sino po? Kayo ate. Isko.
Isko.
Ito po si ate may dalang. SB ka po, ate?
Eh, Okay, sige.
SB ka?
Thank you po sa inyo ha. Thank you ha.
SB ka ate?
Oo.
Ah, SB. Isko. Sige po. Ada bro.
Taga-Iban? Oo, makita kasi naka...
Kaya baka pwede makapaglambing kuya ng 5 seconds lang. Nagkakandak lang kami ng college survey kapag ka mayor.
Saan doon banda? Iba sa papasok doon?
Wow, busy nag nag-usap sila eh.
Ah, busy, busy, busy si kuya, busy. Oo, busy.
Dito, dito.
Oo, dito.
Dito, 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 dito.
Okay. Mga brother, kung kayo papipiliin, sino yung napupusuan nyo dito?
Palambing lang, kuya, palambing lang.
Mayor ng Maynila.
Wala eh.
Wala, wala pa.
Ikaw, kuya.
Pang-isa pa lang. Ikaw, kuya.
Kuya, kuya Tangkad.
Hindi, wala daw, wala. Undecided, kuya.
Hindi si Kuya Tangkad. Mag...
Dito, dito po sa ano, sino napupusuan ninyo sa...
Palambing lang po.
Oo.
Isko. Isko rin si ate.
Isko, eh, ikaw po? Isko, okay.
O, dalawang isko. Salamat po.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Ay, ito pa si ate, nakaligtaan natin. Ate, mawalang galang na po.
Ate, palambing lang ate. Palambing lang po.
Mayor ng Maynila.
Ah, Isko, salamat po.
Isko, okay. Thank you po. Okay. Eto na mga kaibigan, dire-diretso kami dito.
Ate, palambing lang naman po kami.
Ate, mawalang galang na. Mayor ng Maynila, sino po ba? Isko, ikaw ate.
O, dalawang isko.
Ate, anong street nga ito?
Evangelista.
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 Okay, salamat po sa inyo. Ano.
Sige po.
Pero bibigyan na, bibigyan ko kayo ng ano, para mapanood yung video natin. No?
Naghahanap kami rito ng mga taga Maynila.
Okay, eto na mga camera, ito na.
Ito.
Ate, palambing lang naman kami ate.
Ate, Mayor ng Maynila, sinong napupusuan mo?
Baka pwedeng.
Isko Moreno? Ito, dito.
Ah, wala, wala.
Wala pa. Ikaw, kuya. Mayor ng Maynila.
Baka po pwede.
Wala pa.
Wala pa.
Okay.
Kaya kaya wala pa?
Mayor ng Maynila, sino? Wala pa.
Wala pa rin.
Ito, ito sa mga bumibili. Mayor ng Maynila, ate.
Ma'am ganda.
Wala pa.
Wala pa rin.
Okay, okay. Okay, thank you, thank you, thank you.
Dito, dito. Kaya palambing naman kami. Nagka, nagkakalisarbi lang kami kasi napagkatiwala ko dyan.
Kalye survey lang po, inabot na kami ng gabi.
Moreno, Isko, ah, tingin po.
Moreno, okay. Ayun si ate, nakangiti.
<laughs> Kaya salamat po ah.
ate, oh, walang galang na.
Ah, ate, lalambing lang kami ate.
Mayor ng Maynila, sino napupusuan mo? Isko Moreno, okay.
Isko, Moreno pa rin. Ayan si ate.
Kayo po ate. Isko kayo. Ang lupit, Isko.
Isko Moreno?
Oo. Ate, oh, para mapanood mo yung video natin.
Tingin niyo po.
Okay.
Ayan, pwede ba tayo dyan?
Oo.
Makapag-service sa loob?
Oo. Pwede ba niya mag, ano? Ah, dito, dito.
Ah, hindi. Tingin po.
Mayor ng Maynila, amin po magkalaban-laban. Isko, ikaw po. Isko po, Isko. Okay.
Isko, ilan po kayo Isko?
Sino po? Isko. Sir.
One, two, three, four, five.
Isko, okay.
Ah, lahat sila.
Ilan po kayo dito?
Lima. Lima, limang Isko.
Okay, sampu po kayo dito. Ito po, sampung sticker.
Lima rito. Ay, kasi yun nandun.
Hindi po, sampung sticker po. Ayan po.
Hello po.
Sino po ang napupusuan? Ano po ang pangalan nitong store nyo? Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano picture ko lang po dito sa aking YouTube channel, Bobby Store. Ano pong street yan?
Ito po ang Pabin, Evangelista.
Sa labas? Evangelista Street. So, nandito po yung mga, ano bang tawag dyan sa mga dyan?
Mukhang
Mga gadget.
mga gadget po, mga accessories ng cellphone.
Accessories. Ayan po.
Yeah bro, ang dami rito ng isko.
Okay. Okay, okay. Isko, isko lahat sila dito. Ma'am, thank you po, thank you.
Appreciate po. Puro natin makakount to ah.
Pabigay na lang po doon. Sticker po ito, ma'am.
Ilan po kayong isko dyan?
Pabigay na lang po doon.
One, two, three, lima.
Dito lang sa store, 11.
Eleven. Eleven po.
Sino ka ba ate? Manila ka bumuboto?
O, eleven isko. Eleven isko rito sa
Ah, sa Manila lang. Okay.
Bobby. Ah, Bobby and Isko.
Thank you po, thank you po. Type lang po sa YouTube channel.
Sorry?
Ito po, kasama na po kayo dito sa video ng pantatlong video
Sorry po.
Saan namin makikita?
namin to.
YouTube?
Ito po, ito ang sa akin.
Eh, upload nyo. Okay.
Ito pa, Las Swerte TV, ayan, no?
Ha?
Ayan sa akin yan.
Last
Magka-separate kami ng channel.
Iba-iba itong pagpipilian.
Sige po. Okay.
Sir, mayor ng Davao naman siya eh. Umayaw na nga eh.
Sino pa ang ano dyan?
Pero si, yung seryoso sir, sino?
Isko rin. Isko pa rin.
Isko, ikaw.
Isko.
Eh, tapos na po kayo, no? Tapos na kayo, no?
Dalo kayo, Isko, sir?
Tapos.
Dalo kayo, Isko. Thank you po.
Oh, survey lang po ito.
Sino pa?
Ha?
Sige po.
Sino po?
Tapos na po kami.
Ah, tapos na sila.
Ah, tapos.
Doon tayo sa kabila.
Oo. Okay, okay.
Doon, labing isa ron, no? Isko.
Oh, sisigaw pa rin, sumisigaw pa ron.
Ito, ito, ito. Ah, hindi pa, hindi pa bumuboto ito. Sir, Mayor ng Maynila, sino napupusuan? Hindi po taga rito. Okay, hindi ka taga rito. Okay.
Sir, sir, palambing lang, sir.
Mayor ng Maynila, kayo mga ate.
Sir, Isko, Isko rin si sir.
Sir, Mayor ng Maynila. Mayor po ng Maynila.
Ito, ito, ito.
Sino napupusuan? Mayor ng Maynila, sino napupusuan? Wala, wala, wala pa. Wala pa, okay.
Sir, baka pwede makapaglambing, sir, ng ano, ka- kandak ng kalye survey.
Mayor ng Maynila, kayo survey po ito, sino napupusuan?
Sino po ang ano dyan? Sino po?
O ito, anim naglalaban-laban, official na yan.
Sige, ate.
Si Isko!
Isko.
Isko, kayo, kayong dalawang kuya.
Si Isko!
Wala pa, hindi pa. Hindi ako butante. Ah, di ba butante?
Ah, wala, wala, wala.
Hindi ka magparehistro.
Kaya, palambing lang naman ng ano, kalye survey lang kami.
Okay, okay, thank you.
Ay, anim na pagpipilian mo.
Anim pagpipilian.
Isko, isko. Ah, isko rin, isko, isko.
Isko, isko.
Dito tayo, dito tayo, dito. Oh. Ayan, dito. Te, palambing naman, sino pong napusa mo sa pagka-mayor? Sa pagka-mayor. Bro, yung kami na yung ano, nag, nagbibigay pa kasi ng ano, sticker yung kasama ko. Bro, at, ayan, ayan, pamimili mo yan ate.
Anim po maglalaban-laban.
Ah, si Lacuna sa Isko.
Okay, okay.
Isko, alamat po ate.
Ate, thank you po. Sticker ate. Para mapanood yung video natin. Welcome ito, si Kuya bro, dito.
Ah, baka sakaling yung mga ano dyan, mapaunakan tayo rito.
Okay, dito po tayo. Mawalang galang na po sa inyo. Kalye survey lang po ito.
Te, palambing lang naman po kami. Palambing lang kami.
Palambing lang. Mayor ng Maynila, sino po ba ang napupusuan?
Ginambi na kami.
Ah, hindi, ikaw.
Ay, hindi.
Ate.
Kaya, kaya, kaya.
Hindi, ikaw, kuya. Hindi ka rin, ikaw, hindi ka rin butante.
Wala rin. Salamat po, salamat po.
Okay, thank you.
Salamat tayo, bro. Ito po, patuloy kami sa paghanap ng mga katatanong dito kung kanino. Ah, kaya, palambing naman kami.
Ito, Mayor po ng Maynila, sino po napupusuan ninyo, kuya?
Lambing lang.
Mayor ng Maynila, sino napupusuan nyo? Isko, ikaw, kuya.
Isko. Isko rin.
Isko! Ah? Kung sino manalo? Okay.
O, dalawa isko lang sila kuya. Tingnan po.
Kuya, para mapanood mo yung video natin.
Appreciate po.
Ikaw, kuya, Isko ka ba?
Ayo, dalawa yan, isko.
Sinabi mo ikaw?
Ate, baka pwede makapaglambing naman kami. Nagkakanta na kami kalye survey. Nagkakanta na kami kalye survey, baka may opinion ka. Ah, ayaw niya.
Ate, oh.
Ayaw, ayaw, ayaw.
Ayaw niyo po. Okay. Mayor ng Maynila, sinong napupusuan?
Isko.
Isko, ate.
Isko, kayo ate. Isko ka rin ate. Isko, dalawang isko sila ate.
Okay, dalawang Isko. Sticker, sticker po, sticker. Ay, ito, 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 si ano. Mayor po ng Maynila.
Yorme kami eh.
Yorme, Yorme. Ate.
Yorme.
Yorme, Yorme.
Yorme. Ate, oh.
Yorme, Yorme, Yorme ka rin ate.
Para mapanood mo yung video natin kahit saglit lang.
Kaya kayo dyan. Yorme rin doon. Yo- Yorme pa rin doon.
Yorme, Yorme.
Asan?
Din daw po yun.
Sino ka, kuya? Ah, iso ka, kuya. <laughs> Tingnan sa bagsak mo na. Tingnan po.
Kala ko naman, pera pang Jollibee.
Isko si ate, Isko. Ate, ano nga?
Ate.
Ulitin mo nga. Isko.
Isko. Tingin po, ate. Daw, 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 to. Ano step nito?
ate, sa inyo, ano, welcome sa Rodel CV sa La Suerte.
Te, palambing na kami, ate. Ah, lambing na po.
Mayor ng Maynila, ha? Isko Moreno.
Isko Moreno.
Ate, ani maglalaban-laban. Isko.
Isko rin.
Okay, thank you, thank you. Okay.
Okay, mga...
Ito, ito, Manileño to, ito, driver, oh.
Ay, mga Manila talaga yan.
Mayor ng Maynila, sige.
Mayor ng Maynila,
Sino?
Sino po?
Batang Tondo.
Sino? Isko Moreno.
Tondo yan, Tondo. Ikaw, kuya, Manila ka?
Thank you, kuya.
Eh, Ilan yan? Ilan?
Ani maglalaban-laban.
Ano to sa TV?
Yes. Sino dyan?
Yun, oo.
Kaya basahin ko ba?
Oo.
Sam Verzosa. Si Raymond. Ay, Isko ang kilala dito. Isko na lang
Okay, Isko.
Isko, Isko.
oh, Isko.
Thank you po. Thank you po.
Ah, hello. Pasada, sino napupusuan mo? Mayor ng Maynila.
Isko. Thank you po.
Okay. Kuya, para mapanood mo.
Dami Isko.
Ah, dito na tayo bro. Palagay ko. Dito, dito.
Ah, dyan, dyan, dyan.
Tawid lang tayo bro. Binaybay na natin itong Evangelista Street, ano?
Dyan, ah. Ano yan eh?
So malapit na tayo kay ano, kay sino yun bro?
Waray.
Alright.
Yun, yun, pangilista. Yan, ito, ito, ito.
Mayor ng Maynila, Mayor ng Maynila, mga ate, sino napupusuan? Inisnab tayo.
Ay, palambing lang kami ate. Baka naman.
Ate, Mayor ng Maynila, kalye survey lang po ito.
Lambing lang ate.
Magiging artista na ba ako?
Apo.
Ah, hindi, mapapanood lang po tayo sa buong mundo.
Ayan.
YouTube.
Yorme, Yorme, Yorme.
Ano po?
Sino ka dyan, ate?
Ah, pipili ako.
O, pipili ka, sino ang napupusuan mo dyan? Anim yan.
Baka maag na ano ako rito, kuya.
Hindi po.
Wala po.
Sana kami, nakakulong na kami ngayon kung maano kayo.
Hindi po yan.
Sino, sino?
Gusto po.
O, ikaw, ikaw ate. Isko, okay.
Isko.
Ikaw ate.
Ikaw, Sam Verzosa ka?
Ito, ito.
Sino kayo, ate?
Para mapanood niyo po. Ate, para mapanood niyo po.
Ah, Isko. Dalawang Isko. Ate kayo po.
Ikaw ate, Manila ka? Isko?
Yorme rin.
O ano?
Yorme.
Ano pong napupusuan mo dito sa kanilang laban mayor? Isko, okay.
Isko ka rin, ate?
Sa ano na?
Ah, Okay. Thank you po, ate, ha.
Ito ate, oh. Para mapanood niyo yung video natin, ha?
Ingat, ingat. Ito po ang paghahanap namin.
Ala, alika bro, bro. Ito, may dalawang babae. Ate.
Ate, palambing naman kami. Palambing naman kami, ate.
Saan, saan? Probinsya, okay.
Bicol?
Okay. Thank you, thank you.
Ah, Ito, ito, sigurado to.
Ito, ito, ito. Sa Manila to bumoboto, palagay ko, ano?
Ma'am, palambing naman naman.
Sino ang napupusuan mo dito? Sino? Isko, okay, thank you.
Isko, Isko.
Okay, ito para mapanood Ito, sige.
Ito, nagkasara na sila, madam eh.
Oh, ito, isko rin daw.
Ma'am, baka magsasara.
Ate, habang nagsasara, sino po yung napupusuan dito sa anim maglalaban-laban, Mayor? Okay, ate, para mapanood mo yung video natin.
Isko pa rin. Thank you po, ate.
Ito, dito tayo sa kabila.
Ate kuya.
Ito na po, kuya, mawalang galang na po. Good evening. Sino po dito sa anim na maglalaban-laban, Mayor, ang napupusuan?
Good evening po, kuya. Palambing lang po, kuya.
Wala pa yan, sir.
Wala pa. Ikaw, kuya. Isko. Okay, ikaw, kuya.
Isko, buti ba si Isko?
Anim yan, anim yan, maglalaban-laban.
Isko lang ako.
Isko ka, Isko.
Isko ka lang. Okay, ate. Oh, para mapanood mo yung video natin.
Kay kuya. Isko rin si kuya.
Ito, ito, si kuya, si kuya. Kuya, anim maglalaban-laban, sinong napupusuan mo?
Isko.
Isko, okay.
Isko pa rin. Thank you po.
Kuya, anim na maglalaban-laban sa pagka-mayor, sinong napupusuan? Isko, kuya.
Isko ka rin, kuya.
Oh, para nga ano, mapanood yung video natin. Okay, dito tayo, dito.
Ikaw, kuya, Isko ka rin?
Video, type mo lang sa YouTube.
Isko. Ay, sorry, si kuya.
Sino ang napupusuan po? Sino, sino? Okay, sino ba po?
Oh, Yorme.
Sino, sino dyan?
SB.
SB.
Dalawa.
Sino ba po?
Isko.
Isko. Isko, Isko Moreno, yan po.
Isko.
Ate, sticker para mapanood yung video natin kahit saglit lang, ano?
Isang SB. Sino pa? Oh, tatlo lang sila. Oh, Isko, Isko ka rin ate?
Ito, ito. Ito po. Sticker po, sticker. Pwede idikit sa banyo. Huwag lang mababasa para hindi mabura yung pangalan ko.
Isko ka rin ate?
Si ilan po yung isko dyan?
Sige, sige pa, sige pa.
Isa.
Hindi, si...
Dalawa.
Dalawa. Tatlo.
Okay, ate.
Isang SB. Ah, apat, apat si kuya.
Ikaw, kung papipiliin ka, sino yung boboto mo? Isko, lahat kayo isko dito.
One, two, three, four.
Oo. Ikaw, kuya.
Lima. Ikaw kuya, ano ka? Isko ka rin? Ayan, anim pala.
Isko, ang dami.
One, two, three, four, five.
Oo.
Isang SB.
Ikaw, ikaw, ano ka? Sino ka, kuya?
Isang SB. Anim na isko.
Thank you, thank you.
One, two, three, four, five. Ah, pito. Pito. <laughs> Pito, pito, pito.
Okay, thank you po, thank you. Ikaw, kuya, sino ka? Isko o ano? Sam, Isko. Okay, thank you, thank you.
Isko. Ayan, walo na rito. Dito pa lang, walo na.
Ate, mawalang galang na. Manila bumuboto? Ah, hindi po. Okay, salamat po.
Ingat po. Napakaganda naman ni ate ron.
Oo nga. Ate, sa anim na maglalaban-laban pagka-mayor, sinong napupusuan?
Wala, dead man na si ate.
Ate,
Ate, palambing ng ate.
parang hindi tayo kilala mo.
Wala. Wala tayong pala, ano sa kanya. Apil.
Mga Manila po, Manila bumuboto.
Hello po.
Kalye survey lang po ito, inabot na kami ng gabi.
Maglalambing na po kami.
Sino po napupusuan dito sa anim na maglalaban-laban pagka-mayor?
Maglalambing na po kami. Ah, anim.
Caloocan. O sino? Sino po ang Manila sa inyo?
Manila.
Wala, wala. Ma- Ikaw?
Ate, sino ka?
Ito, taga ano to eh. Wala, wala, wala.
Wala.
Okay, thank you po, thank you. Ito na, ito na, ito na. Kuya, Manila bumoboto. Sino dito sa anim mo na pagpusuan mo? Sino?
Sino po?
Isko?
Isko. Tingnan po kuya.
Okay, thank you. Ngayon, si, si Kuya, si Kuya.
Naka-isko pa rin. Ano?
Kuya, butante ng Manila. Sino napupusuan mo dito sa anim? Isko Moreno. Ibang klase.
Isko Moreno rin si kuya.
Ito, ito mga ate. Sino napupusuan nyo dito sa anim na maglalaban-laban? Isko, ikaw.
Isko ka rin. Isko rin.
Isko ka ate. Ayan po, sticker.
Isko rin.
Para mapanood po yung video natin, ha. Thank you.
Napakarami na palang isko rito.
Oo. Kuya, kuya, kuya.
Ma'am, ma'am, ma'am. Ma'am, pakal palambing lang kami. Sino napusuan niyo rito? Bro. Oh, pura. Isko kayo kuya?
Ah.
Oh, isko rin. Tayo po.
Thank you. Yan na, yan na, yan na, sir. Type ko lang, ayan ko.
Wala. Ma'am.
Kuya, kuya, mawalang galang na. Mayor po ng Maynila, anim, naglalaban-laban. Sino po napupusuan mo dito sa anim?
Ay, isko po tayo, isko.
Isko, ikaw ate.
Isko.
Ate, anim po yan, oh. Sino maglal- naglalaban-laban? No comment si ate.
No comment. Ang isko.
Okay.
Ayan na.
Kuya, kuya. Ito po, pag may time, pag may time kayo, si Sir, sige po.
Tapos na yan, tapos na yan. Oh, dito, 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 dito tayo, bro.
Ate, Manila bumuboto.
Palambing lang ate, palambing lang kami.
Ate, Manila bumoboto. Ah, hindi.
Ito siya.
Ito, sa, sa Manila po bumuboto. Ate, Manila. Sino po dito sa anim ang napupusuan mo? Mayor ng Maynila.
Ate. Ano yung pagkatiwala boto mo dyan?
Ah, hindi pa, hindi pa.
Ah, di pa.
Okay.
Thank you po.
Okay, okay. Ate, nalipasan natin si ate. Sino yung napupusuan mo dito sa anim na maglaban-laban pagka-mayor? Isko?
Isko. Thank you po, ate.
Thank you, thank you.
Appreciate.
Dito, dito tayo. Thank you, thank you. Kuya, mawalang galang na po.
Busy si kuya. Busy, busy.
Busy, busy si kuya, busy.
Ito, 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 kaliwa.
Kabila, kabila tayo, kabila.
Kaliwa. Kaso may sounds. May sound.
Kuya, bumuboto ka sa anim. Sino sa anim ng ano, napupusuan mo sa pagka-mayor? <laughs> anim yan. Official na yan, official. Ah, sino? Sino? Mara?
Mara Tamondong.
Ah, Mahra Tamondong, nakaisa.
Aba, nakaisa sa Mara.
Okay, okay. Ikaw, sir, sino po?
Saan po yan, sir? May ayun sa Maynila?
Mayor ng Maynila, oo.
Opo.
oo.
Isko, siyempre.
Isko.
Okay.
Salamat po kuya.
Sige, sir.
Oh, dami mo ano dyan. Ano dyan mo?
Para mapanood yung video natin.
May ano dyan bro? Tugtog.
Music, music.
Ay, sorry po, sorry.
Isko ka rin, kuya.
Sino ba yung isa? Si ano po? Mahra Tamondong.
Ah, si Marta Mundo.
Oo, lalaban po yan.
Si, Rima, si ano, Bagatsing.
Bagatsing.
Bagatsing, oo. Saka si Michael Say.
Sino po kayo? Isko kayo?
Ayos ko sila, ayos ko.
Isko. Ikaw ate.
Kahit na pinahirapan kami nung nung unang ano niya, isko pa rin.
Oo.
Kayo ka ate.
No, kay Isko.
Okay.
Isko rin pala. Tingin, tingin po, opposite po. Ito.
Okay, thank you, thank you, thank you.
May mga sounds na ron eh.
Ah, pero hindi naman kilala sa...
Ito.
Kuya, mawalang galang na. Mayor ng Maynila, sino po napupusuan?
Ah, si ano, God first.
Okay.
Ah, Isko. God first.
Ikaw, kuya. Kuya, para mapanood yung video natin, kahit saglit lang. Sige po.
Ito, ito, ito.
Search po sa
Ate, kayo po. Sino pong na... Baka pwede makapaglambing kami sa'yo, ate.
Ate, mawalang galang na po. Anim na maglalaban-laban, mayor ng Maynila.
Lambing lang. Five seconds. Isko pa rin.
Isko.
Kayo, ate.
Okay, ikaw ate.
Isko pa rin.
Isko. Okay. Ano po ba ito?
Kuya, kayo po. God first pa rin. Isko pa rin. Ang dami ng isko. Ah, ang dami ng isko rito.
Okay, thank you. Dito tayo, tayo.
Uy. Amerikana ng mga... Ayan. Ito po, patuloy kami sa paghanap ng mga tatanong kung kanino sila buboto kung ngayon na ang eleksyon.
Ito po, may nakasabay po kami dalawa. Pa, foreigner, ano?
Ito, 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 ito. Ito na bro.
Mayor ng Maynila, anim na maglalaban-laban, sinong napupusuan?
Sadya kuya.
Di pa po ako botante.
Ay, di pa.
Okay, ikaw, kuya. Anim yan, anim.
Ko, Isko.
Okay.
Ah, Isko si kuya.
Kuya, mawalang galang na sa'yo.
Sino po kuya dyan? Isko pa rin. Salamat po, kuya.
Ito po. Mayor ng Maynila, sino po yung napupusuan ninyo dito?
Kaya, palambing lang po kami kuya. Palambing lang kami.
Isko, Isko Moreno, ikaw, ate.
Isko.
Ito, dito sa dalawa, hindi pa nagsasabi.
Isko ka kuya. Yung dalawa na lang.
Ah, hindi, ikaw, ito, ikaw ate.
SB.
SB.
Oh, dalawang Isko, isang SB.
Oh, ikaw kuya. Anim maglalaban-laban ate. Para search mo sa mapanood mo sa YouTube channel. Kuya, ikaw. Yorme. Yorme, kuya.
Yorme pa rin. 1, 2, 3, isang SB.
If you, kung may time ka, pakisearch na lang sa YouTube. Thank you, sir.
Apat na Yorme, isang SB.
Thank you, thank you.
Thank you po.
Thank you. God first.
Apat na Yorme, isang SB. Thank you po.
Okay. Mayor ng Maynila, anim maglalaban-laban. Sino po yung napupusuan?
Kaya, palambing lang po kami.
Ah, hindi ka po dati ito. Ikaw, kuya.
Palambing lang kuya.
Anim na maglalaban-laban. Sino yung napupusuan mo?
Yorme!
Yorme pa rin.
Okay, kuya.
Talagang Yorme pa rin ang malakas dito.
Kuya. Pampanga. Lito Lapid yun ah. Oo, di ba? Kuya. Anim na maglalaban-laban pagka mayor ng Maynila.
Kuya, palambing lang kuya.
Isko pa rin.
Let's go, kuya.
Talagang grabe na si Isko dito.
Para mapanood nyo.
Dito bro. Oy, ang dami na sauce dito bro.
Balik tayo, bro, balik.
Balik, balik, balik. May kalaban. Para diskuhan.
Mga kaibigan, babalik po kami.
Ay, ito, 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 bro.
Dahil alam niyo po, ito, balik po kami dito.
Ay, ah, magandang gabi po.
Mayor po ng Maynila, kuya.
Napalambing lang po kami.
Para namang may kasalanan ako malaki ako kagad yun.
Hindi. <laughs> Lalambing lang kami. ah.
Hindi po, ano na po, 20 minutes na po ito.
Okay, ano po yung question?
Rapido po yung banat na. Ito po, anim na maglalaban-laban pagka mayor ng Maynila. Sino po yung napupusuan nyo? Kanino nyo ipagkakatiwala?
Si Isko.
Isko Moreno.
Isko. Kaya kuya.
Kami.
Ikaw, kuya.
Isko pa rin.
Sorry, respect my decision.
Isko pa rin si kuya, bro. Okay.
Isko pa rin po.
Kaya kuya.
Isko, boss, Isko. Po kayo.
Isko pa rin. Okay na.
Pwede po silipin yung aming channel po.
Ang daming isko talaga.
Ikaw, kuya.
Ah, salamat po. Appreciate sa oras ha. O sino nagbubuhat? Nagbubuhat. Kaya sir.
Sticker po, sticker.
Isko pa rin. Isko. Isko pa rin.
Kuya, kuya, dyan sa loob po. Isko Moreno, sino po? Sam Verzosa? Mahra Tamondong.
Wala, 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 wala.
Wala, okay.
At, uh, istorbohin natin.
Sir, thank you.
Isko lang. Ang dami ng isko. Dito, dito.
Tapos na tayo dito. Ito yung in-interview natin.
Ah, dito. <laughs> Ayun na, ang dami ng sounds, bro.
Ano po, ano, binabaybay po namin ulit itong Evangelista Street, ano? Dahil, ah, bro, bakit may ano dito, bro?
Umatras po kami dahil sa copyright kami.
Bakit merong ganyan? Ibig sabihin, mga piyesta, ano?
Oo.
Oo.
Undecorated lang kasi yan, bro eh.
Ayan po, dumadaan lang po kami. Dahil yan po ay may music.
Ayan, may sounds kasi. Kaya,
Maaaring kami po ay makapiright niyan.
minabuti na namin umiskierda sa ah, lugar na ito. At, ah, para hindi kami mapatawa ng violation ng YouTube.
Okay, mga estudyante. Mayor ng Maynila, ma- estudyante, estudyante. Butante na? Hindi pa.
Wala, wala. Ay, si Kuya, si Kuya. Ayun, si, ayun, si Ate Ganda.
Galing na tayo dyan.
Ito.
Kanina.
Si Ate Ganda?
Oo.
Hindi pa yan, ha? Ate Ganda.
Na-interview na po ba kayo kanina?
Ate Ganda.
Mga ate, hindi pa. Okay. Sino po dito sa anim ang inyong napupusuan?
Palambing lang, ha, ate. Isko.
Ikaw po. Pagka mayor ng Maynila, anim na opisyal maglalaban-laban. Isko.
Isko rin. Dalawang isko.
Ate, pag may time ka, paki-search naman yung aming YouTube channel.
Talagang, ano, walang patlang. Ito, bro.
Kuya, na-interview ka na, no? Tapos hindi pa. Anim na maglalaban-laban, sino po?
SB.
SB.
SB. Kaya, kuya.
Okay. Ito po, paki-search na lang po. Ikaw, kuya. Anim maglalaban-laban. Okay, kuya.
Isko.
Oo. Ito si ate, natanong na natin.
Thank you po. Ah.
Comment pa. Ay, ito si kuya, hindi pa. Ko. Isko.
Isko. Ah, talagang isko talaga.
Okay, kuya. Thank you po.
Malupit.
Ito, ang bait ngayon ni ano, ni Dugi Dugi, oh.
Kaya, kayo po. Maynila kayo maboto?
Manila bumoboto? Undecided, undecided.
Undecided.
Okay, ano?
Ah, doon.
Ito, ito na, bro.
Ah, parang ano na to, ah, LRT na yata to ah. Ah, putulin natin dito.
Oh.
Ano, putulin na?
ha?
Putulin natin dito?
Ilan na ba? 23.
23 minutes.
Okay, sige, pwede na.
Pwede na yan?
Ang dami na rin nun, ano?
Oo.
Pero baka may makasalubong pa tayo, bro. Kunti na lang, kunti na lang.
Ah, sige. Ah, sige. Mga 30 minutes pa. Ate, salamat po ah.
Ah, ito po. Eh, ito po, binabaybay po namin ulit itong ano. ano.
Ito sige, ma'am Ganda.
Po yung kahalagahan daw ng ano, ng, ng rapido ang kat, ano, kalye survey dahil ito po ay walang tigil, walang humpay po ito.
Ayan. Ma'am Ganda, baka pwede naman makapaglambing.
Ma'am, maganda. Oo, kayo po ba'y butante na, Maynila? Sino po napupusuan mo dito sa ano?
Ayan lang po.
Sa apat? Ay, sa anim? Isko Moreno, okay.
Isko Moreno pa rin talaga. Thank you po, ma'am.
Siya po sila Swerte TV, ako naman si Rodel's TV. So, type niyo yung Rodel Paderes, lalabas po.
Ito, ma'am, ha. Channel ko, ma'am, oh. Tanaw. Thank you, ma'am.
Thank you, thank you.
Appreciate, ma'am, ha. Sa oras.
Thank you.
Thank you. Ate, baka, ba, busted tayo ron.
Bro, pumasok pa tayo dyan.
Ha?
Pumasok pa tayo dyan.
Hindi. Sa kabila yun.
Ha?
Hindi yan, hindi.
Yo.
Ayan siya.
Pasukin natin.
Ah, sige, sige. Magta, ano muna tayo.
Galing na po ba kami dito kanina?
Hello po.
Sir, hindi pa. An anim pong maglalaban-laban pagka mayor, sino po yung napupusuan?
Palambing lang kuya ng mga konting oras.
Ito po. Isko, ikaw kuya, si kuya muna.
Isko.
Isko, Isko.
Isko. Dalawang isko.
Ikaw po.
Isko.
Isko, ikaw po.
Aba, puro isko.
Ikaw.
Aba, pusi.
Isko, nako. Okay. Sa inyong lima.
Landslide. <laughs> Thank you po.
Sa inyong lima.
Appreciate po sa inyo, ha.
Thank you, thank you ha. Ito po.
Ito po yung tindahan nila ate.
Sticker.
Puro isko.
Para po mapanood nyo kahit sa lang yung ating
Grabe, mukhang hindi kayang talunin si Isko rito.
sa aming YouTube channel. Pero siya po sila sir.
Ayan, dito na naman tayo. Grabe ha.
Sir, thank you.
Ate, Manila kayo bumboto? Manila kayo bumboto? Ay, nakita na kayo namin. Sige po.
Okay na bro.
Okay na.
Sapat na yun.
Okay.
Okay. Ito po mga kaibigan, mga viewers, ano, dito po namin tinatapos yung aming pangatlong video dito pa rin po sa Carriedo.
Oh. Pansamantala, ito po.
Pero nandito po kami ngayon sa Evangelista, ano.
Tutuldukan na po namin ang aming uh, pagkandak ng Rapido Call Service pagka Mayor ng Manila. Anim po ang pamimilian dito at pansamantala po. At ang score po, makikita niyo na po automatic dyan sa TV screen ng aking channel. Salamat po ng marami sa patuloy niyong pagsuporta. Thank you.
Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano inyo kung napakinggan yung lahat ng aming nirapido interview dito sa aming Kalye Survey dito pa rin sa Evangelista. Ito po ay sakop ng ah, Santa Cruz, Manila, no?
Manila. Santa Manila.
malapit po sa Quiapo Church. And ah, dito po sa analysis namin, ang naglalaban-laban lang po dito ay si Isko Moreno Sam Verzosa and meron din pong ah, pumapabor kay Mayor Honey Lacuna. And bro, pasok!
Ah, sa patuloy niyong pagsuporta sa Rodel's TV at Osir TV. Kami po ay lumang tagagalak sa inyo at don't forget to like, share at pakisubscribe din po ang mga channel, pati mga kasama namin mga kansa rin. Sige po.
Okay, pangalawa po, maraming maraming salamat po sa suporta sa aming munting channel. God bless you more. Salamat, salamat.
Ito po para sa inyo.